Wow! <laughs> Ay, isang araw na lang po, isang eh, hindi, isang tulog na lang po. Pasko na. <laughs> Ayan. At yan po ang inaasahan ko sa inyo, na ngayong uh, Pasko ay uh, sana ay maging masaya kayong lahat. Maging, uh, uh, kumbaga, sagana kayo ngayong Paskong ito. Yan po ang inaasahan ko kasi yun naman po yung ipinagdadasal ko sa ating Panginoon na lahat ng mga subscribers ko ay masagana ngayong bagong taon at Pasko. Ayan po. So, isang gabi na lang po, isang tulog na lang po, Pasko na. So, sigurado ako uh, at uh, wish ko po sa inyong lahat na kayong lahat ay magiging masaya ngayong darating na Pasko. Ayan po, yan ay bukas na po yan. Ayan. At uh, kung ako naman po ang inyong tatanungin ay uh, kaya nga po hindi ako nagsiselebrate ng Pasko kasi nga po lagi na lang po tuwing Pasko ay malungkot ang buhay ko. Dahil uh, isang rason po doon, wala akong pera. Pangalawang rason ko, wala rin akong nobya. <laughs> Kaya po, malungkot ang buhay ko. Bagamat uh, dati, mayroon akong nine hundred ninety-nine na ex-girlfriend, ayun, nagkamatay na lahat. <laughs> Ay, wala na po sila. Ah, uh, sumakabilang uh, bahay na po silang lahat. <laughs> Ay, imaginin mo, nine hundred ninety-nine na ex ko. Ayun, nangamatay na lahat. <laughs> Kaya po, malungkot ang buhay ko. <laughs> Bagamat, ito, dinadaan ko na lamang sa tawa. At uh, ngayon naman po ay uh, bagamat uh, sa makabilang bahay na po silang lahat, ay mayroon naman pong uh, mga nag-a-apply. Ito pong mga nag-a-apply, siguro mga na, more or less mga nat- nasa three thousand po yung mga nanliligaw ngayon sa akin. Ay uh, kaya lang po ay wala po talaga akong time na basahin lahat yung kanilang mga biodata. Kasi po, pinagsubmit ko po lahat. Lahat po ng mga manliligaw ko, pinapag-submit ko ng biodata. <laughs> Kaya po, wala pa akong time na basahin lahat yung kanilang mga biodata, kung ano yung mga expertise nila. Ah, kung yung mga, mga expertise nila ay uh, sanay sila. <laughs> <laughs> Ayan po. Pero sige. At uh, hindi po yan ang priority ko para basahin yung kanilang biodata. Ang priority ko po dito, actually kagagaling ko lang po ka, kanina madaling araw po dumating kami. At kahit pa paano sabi ko ay uh, mabigyan natin lahat yung ating uh, mga beneficiaries para mayroon silang pagsalo-saluhan ngayong Pasko at para maging masaya silang lahat. Ayan. So, ayun po. Ngayon po, kahapon, ang sinasabi ko po rito, abangan nyo po yung aking uh, topic ngayon dahil nga po, sinabi ko naman po sa inyo, ah, may nagbarilan. At ito pong nagbarilan na ito ay congressman po, congressman versus congressman po ito. Nagbarilan. Nagkaunsihan sa hatian sa bilyones na pira na ipinamudmod ni Tambaloslos. Ayun, nung magkaunsihan, nagkahalataan pareho na inuunsi yung isa yung isa, ah, di nagkabarilan. Ngayon, Mister Verana, anong nangyari doon sa nagkabarilan? Aba, ay uh, pareho pong nag-aagaw buhay dahil pareho po silang may tama. Ah, yun po yan. Sabi ko nga po sa inyo, na dito lamang po sa Verana Live Studio T V, kayo makakapanood ng mga mamamatay, mamamatay bukas, mamamatay sa isang araw, sa isang linggo, sa isang buwan. At dito rin po kayo makakapanood ng namatay na. Ayan. So, mayroon po kasi nagko-comment na ang sinabi, sinasabi puro fake news daw ako. At bakit daw hindi na ibabalita yung sinabi ko kahapon na itong si Abalos ay nanglapa ng hilaw na isda. Hindi raw nababalita sa mainstream media. Ikaw naman, Diyos ko naman, tanggalin nyo nga po yung mga salitang bakit hindi nababalita sa mainstream media. Ay ako na nga po nagbabalita. May maasahan pa ba kayo rito sa mga mainstream media na ito? Lahat po yan nasungalngalan na po ng salapi yan. Wala na po kayong aasahan. Ang pwede nyo lang pong asahan, itong aking ibobroadcast dito sa Verana Live Studio T V. Ayan. Huwag na po kayo magko-comment ng ano na parang fake news daw kasi hindi naman daw nabalita sa uh, mainstream media. Kapatid, tanggalin mo na yung mga ganyang utak mo na magko-comment ng ganyan. Unang-una, ah, itong bibigay ko example. Binalita ba sa mainstream media na sumisinghot, humihigop ng shabu itong si Bangag? Di ba hindi? Hindi binalita sa uh, mainstream media yan.
Oh, bakit na ngayon magsasabi na uh, fake news, ano ka ba, bulag? Samantalang nung kagitingan, di ba? Andito nga sa mukha niya, bigyan lang ng pamunas ng uh, kanyang uh, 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 bodyguard. Di ba? Oh, siya yan. Isa pa, bakit nga hindi binabalita sa mainstream media na ako ay one hundred seventy-five years old na? Ah, tingnan mo nga yan, hindi binabalita. Oh. Kung yun lang ang basihan mo yung ibabalita ng mainstream media, abay, mananatili kang tanga at bugok. Ayan. Ako na nga po ang nagbabalita sa inyo. Hindi na lang dapat sana sabihin mo, aba, ay salamat, salamat naman Mister Villar, nagbabalita kanya ng ganyan. <laughs> Na mga lumapa pala si uh, Abalos ng uh, hilaw na isda. Di ba ganoon? Hindi yung, bakit walang binabalita sa mainstream media? Oh. Ibinalita ba sa mainstream media na yung isang vlogger na napakagwapo na si Verana? Binalita ba yun? Hindi rin. Oh. At kung yun lang ang basihan mo, wala kang makikitang vlogger na gwapo. <laughs> Di ba? Ang makikita mo, yung mga vlogger ni Bangag na, yung bang uh, meron isang vlogger dyan eh, ng, uh, yung bang parang hinukay sa sementeryo. Yung uh, may T V na yata yon, uh, kargado pa sa kargado pa sa paghigop, kaya tuloy, parang isinuka ng bayawak. <laughs> Parang galing sa sementeryo, parang bagong hukay. Ganyan yung mga vlogger. Oh, vlogger yan eh, Bangag. Oh, tingnan nyo nga. Ibinalita pa sa mainstream media na mayroon diyang vlogger na ang lapad-lapad ng ilong. Di ba hindi? Walang ibinabalita. Iyon ang sinasabi ko sa inyo. Natanggalin nyo. Kasi unang-una, ito, ito lang masabi ko sa inyo. Pagka-comment kayo ng comment ng ganon, na fake news ako kasi wala namang binabalita sa mainstream media, baka po kasi mabasa yan ng uh, mga vlogger ni Bangag, sabihin po mga bobo kayo at tanga. Di ba ba? Kaya wag na po kayo magko-comment na ngayon <laughs> kasi maniwala kayo sa, sa akin, ang iisipin nila ay mga tanga kayo. Ah, kaya ngayon tinuturuan ko na kayo para maging, maging mapan man lang. Maiangat man lang ang inyong pagkatao sa katangahan. Ayan. At saka siya, sinasabi ko po rito, huwag niyo pong papayagan na Mamamatay na lang kayong mga tanga. Kaya tanggalin nyo na po yung pagkukomment nyo na walang, wala naman kasi pinabalita sa mainstream media, kaya ayaw nyo maniwala sa akin. Isa pa, ibinalita ba sa mainstream media na itong si Liza ay malaki ang butod? Di ba hindi? Ayan, kitang-kita nyo na yan na butod. Ah, di ba? Walang binabalita. Yun, isa pa, ang daming puntos eh. Ah, di ba? Maniwala kayo sa akin. Kaya tigilan nyo na yung pagko-comment. Bagkus, mag-concentrate na lang kayo. Kaya sinasabi ko po sa inyo eh, kung magbibisyo kayo, huwag yung katangahan. Kung magbibisyo kayo, ito ang gawin yung bisyo, ang manood dito sa channel ko. <laughs> Tama ako, hindi? Sigurado ako, tama ako. Yan ang gawin yung bisyo. Ah. Hindi yung ma manood kayo sa vlogger ng uh, bangag vlogger. Ah? Yun na lang si Makmak. Pala, Makmak Makmak yun na. Di ba yun yung sinasabi ko na akala mo uh, stage four na yung, yung kanyang t- uh, T V. Tapos parang isinuka pa ng bayawak, parang galing pa sa hukay. See? O, tapos yung isa dyan, si ano to? Yung uh, Chris Ulo. Di ba, yung bunganga nun, kahit nakalabaw, pwede niyang lunukin. Yan ang gusto niyong papanoorin. Nako po, maniwala kayo sa akin, sinasabi ko sa inyo, mamalasin kayo. <laughs> Pag dito kayo nanood sa channel ko, sisiguraduhin ko sa inyo, buong puwersa ng ating Panginoon ay ibibigay sa inyong mga swerte na walang hanggan. Pero kung manood kayo dyan, sa mga binanggit ko na yan, kagaya dito kay Mike Abe na kasing lapad ng uh, uh, ano yun, kasing lapad ng uh, Skyway, Stage three Skyway, yung uh, lapad ng ilong niya, pwedeng uh, uh, tatlong lane <laughs> yung ilong niyan. Oh, yan ang papanoorin nyo. Nako po, ano, ma, ano makikita niyo doon? Puro ilong. Oh, ayan ang sinasabi ko. Hindi binobroadcast sa radyo, sa uh, mainstream media yan. O, ibig bang sabihin, kung hindi binroadcast sa mainstream media yan, sasabihin niyo fake news ako? Aba, hindi po ganoon. O, yun po ang binibigay kong example sa inyo. <clears throat> Sikapin niyo pong magpakatalino. Ayan, para yung pang mga makakapanood sa inyo ay magmukha naman kayo matatalino kahit na tanga. <laughs> Ayan. O, di ba? Ayan po, ito, sige. Balikan po natin itong nagbarila. Ah? Ito pong si Chihuahua. Sasabihin nyo na naman kasi fake news dahil walang naibalita sa mainstream media. Ako na nga po nagbabalita.
Itong si Chihuahua at saka itong si uh, Manyakol, Congressman Manyakol at saka si Congressman Chihuahua. Ayan. Alam niyo naman po siguro yan. Kilala niyo na po yan, si Congressman Manyakol. Yung ang haba-haba ng dila, akala mo naman ay dumidila ng puwet ng baka. <laughs> Yan. Ulitin ko po. Si Congressman Chihuahua at saka si Congressman Manyakol ay nagkaonsihan na uwi sa barilan. Ayan po ang totoo. Ngayon, anong dahilan, Mister Verana, na bakit nagbarilan itong mga ito? Kasi nga po, binigyan sila ng uh, bonus. Kasi nga, puro mga kwan ito eh. Puro mga bida. So, malaki ang bonus na ibinigay nitong si, uh, <laughs> si Saint Peter sa kanila. Ayan. Ngayon, sabi nung isa, mas magaling naman ako sa iyong magkwan eh. Mag, uh, magtanong doon sa ating mga resource person. Nakakukan ko na nasusukol ko sila. Ay, ikaw nga, hindi, sabi niya kay Chihuahua, ikaw nga, hindi mo nasa, nasukol si V P Sara. Kailangan, sabi niya, mas malaki yung akin. Ay, hindi, sabi ni Chihuahua. Kailangan, mas malaki sa akin. Kasi, ako ang chairman dito sa, sa, ano yun, sa corruption. Oh, sabi ni, uh, Kuan, ni uh, Manyakol, at chairman din naman ako doon sa drugs. Oh. Kaya pala, sabi ganyan, naging chairman ka sa drugs, sabi kaya ni Chihuahua, nag-press conference ka, na manyakol ka na ang sinasabi mo dito sa Maynila ay zero drugs na. Imaginein mo, nag-press conference ito si Manyakol. Ito si Atras Abante. Yan. Sinasabi niya wala na raw drugs, wala na raw mga adik dyan sa Maynila. Grabe, kaya yung pagkamanyakol ito. Kaya hindi nagkasundo. Ibig sabihin, nagkakaunsihan itong dalawa ito. Ay, di kayo, nagbarilan sila. Oh, parehong may tama. Parehong, uh, parehong uh, nag-aagaw buhay. Ayan. Pero itong aking balita na nag-aagaw buhay ng pong uh, kahapon pa po yan. Hindi ko lang po alam kung ano na po nangyari ngayon. Baka yan ay patay na rin. Ayan. So bukas po, asahan ninyo. Akin pong aalamin yan. Kung ito po ba ay kinakantahan na ng Ave Maria. At saka yung, uh, ano to, yung kantang uh, Hindi kita malilimutan.
Hindi ko kayang mandila lamang itong manyakol na congressman, walang ginawang mabuti sa bayan. Ayan. So, alamin ko po yan bukas. At sisiguraduhin ko po sa inyo, ibabalita ko po yan kung patay na po yung mga yan. At ngayon, uulitin ko lang po. Kung mayroon kayong dapat na mahalin na channel, ay ito na pong Verana Live Studio T V. Kung mayroon kayong dapat tutukan, ito na pong Verana Live Studio T V. O, ano pang gagawin ninyo? Kaya, pindot ang subscribe, pindot ang like, pindot ang share, pindot ang all. Ayan, bill, at saka yung all. Ayan. Para manotify ka kung sakala, sakaling mai-topic ko rito kung patay na itong dalawang congressman na nagbarilan. Ganun lamang po yan. Huwag na huwag po kayo mag-aatubili na pindutin yan. Tingnan mo ito, oh, sinakasasabi ko lang. Ikaw nanonood ka. Hindi mo man lang pinindot yung subscribe. Paulit-ulit ko sinasabi sa inyo na kapag ka nag-subscribe kayo dito sa channel ko, suswertihin kayo. Kapag ka pinanood nyo itong video ko at hindi nyo pinindot ang subscribe, mamalasin kayo. Tapos ngayon, oh, nanonood ka, hindi mo man lang pindutin yung subscribe. Aba, may problema ka. <laughs> Ay, ayan, ata. At saka dito po, uulitin ko lang po sa inyo. Wala po akong ibabalita rito, kundi yung mga namatay na. Yung mamamatay pa lang kasi napakarami po yung nakahilira. Nakapila po yung mga mamamatay. At ito pong mga mamamatay na ito ay, ito po yung mga kawatan na yung mga tinusok ko sa lalamunan, tinusok ko sa bayag, at tinusok ko sa dibdib para sa ganun ay atakihin na sila. Marami po. Kaya yan po, ibabalita ko sa inyo. Kaya huwag niyo pong kakaligtaan lagi na hindi panoorin itong ating Verana Live Studio T V. Ayan. At ang isa pa, ang pinaka-importante rito, ah, ano mang oras mo lang ngayon, ay pwede kong uh, itapik dito, ah, na itong si Doctor Jose Rizal ay mabubuhay maguli. <laughs> Kaya hindi lamang po yung mga mamamatay ang ating itatapik dito. Pati yung pong pagkabuhay. Kasi ang sinasabi po rito, mabubuhay ako muli. Ayun po ang abangan ninyo. Yan po ang sinasabi ni Doctor Jose Rizal. At ang sinasabi niya, maghanda na kayo, mga kawatan. Tutudasin ko kayo sa pamamagitan ng dila ni Abante. <laughs> O, yan. Mabubuhay lang pala siya. Tapos ang gagamitin niya yung dila ni Abante. O, di, di ba? Kakaiba po. Maniwala kayo sa akin. Hinding-hindi po kayo makakatagpo kahit sa buong buhay ninyo na mayroong isang ganitong vlogger na hindi lamang uh, nagbabalita ng mga nakaraan, magbubuhay uh, ng patay, or yung mga matay, pati na rin yung mga dating patay. Yan po at, uh, di ba? O ano na po bang balita ninyo dun sa kay uh, Abalos? Uh, dahil ang sinasabi ko lang naman po dito ay pinick up ng uh, veterinaryo, ah, at pagkatapos injection na ng Combantrin, ay pinick up naman siya ng punerarya. Wala po ako sinasabing patay. So kayo na po ang uh, mag-alam niyan, kayo na po ang mag-tanong-tanong uh, kung yan po ay patay na. Basta ang alam ko po dyan ay sinundo ng punerarya kasi lumamon ka ba naman ng isda? Rumaragumo pa nga, isda ka nga. Eh, abi mo pag-adto sa palengke, paghatag sang tindira og isda, kay kinuha niya ang isda kay nilapa. <laughs> Kagagin kagat-kagat na. Garagumo. <laughs> Di ba? Kita niyo yan. Ay, so, nakita niyo yan sa television, ay sa mga uh, video nun. Grabe, di ba? So, bukas, nako, pagka hindi itong dalawang congressman nagbarilan ang ibabalita ko bukas, mayroong mas matindi akong ibabalita bukas sa inyo. Kasi, mayroong gumaya dito kay Abalos. Si Abalos lumapa ng isda na hilaw. Mayroon din dating senador, lumapa ng bilat. <laughs> At ano nangyari? Grabe. Lahat ng bituka niya, isinuka niya. Dahil hindi niya matake yung kanyang nilapa na bilat. Ay, <laughs> ay bukas yan. Abangan po ninyo. Dating senador, naglapa ng bilat. <laughs> At ang nilapa niyang bilat, yung bang uh, tipong uh, uh, hindi lang daw amoy bagoong na walang asin. <laughs> Panis pa. <laughs> O, di ba? Kaya po yung sinasabi ko. Ah? Ito po ang itatak nyo sa inyong ah, isipan. Huwag kalilimutan. Verana Live Studio T V ang inyong abangan araw-araw. Dahil dito, sisiguraduhin ko, hindi lamang kayo babata at uh, gugwapo rito. Sabi ko paulit-ulit, paulit-ulit. Suswertihin pa kayo. Paulit-ulit kong sinasabi yan. Kung hindi man kayo naniniwala na kayo ay bigyan ng ating Panginoon agad-agad na swerte, ako magbibigay ng swerte sa inyo. Ha? Bagamat uh, sinabi ko sa aking introduction, kaya ako yung uh, lagi na lang malungkot sa tuwing sasapit ang Pasko. Dahil nga po, sinabi ko na kanina, wala po akong pera, wala rin akong nobya. <laughs> Yan po. So sa lahat po ng aking mga uh, subscribers, followers na may mga sakit kayon, Panginoon Diyos, pagalingin mo na po sila sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, Panginoon, at uh, siyempre, ano nga ba yung lagi ko sinasabi kapag katapos kong uh, magdaldal? Ah, <laughs> mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.